Kaninang umaga nga pala ay dumayo na naman si kuya na nagtitinda ng isdang alat dito sa aming nayon. Hinabol ko na nga mga mare at baka makaalis pa at hindi ko mabili itong tambakol. Napakalaki nga nitong tambakol at sabi nga ni kuya sa akin daw niya talaga ito ibebenta. 900 pesos nga ang bili ko dito at kulang 5 kilo nga ang isdang tambakol na ito. Masarap nga daw kasi itong igatan o di kaya naman daw ay paihaw. Kaya naman napagdesisyonan na nga lang namin ni Buyok na iihaw nga muna ito bago namin ito igatan. Tamang-tama naman mga mare at may kainan nga kami dito sa taas kaya naman agad ko na nga itong nilinisan. Bago nga lang ako makakakain ng ganito kalaking tambakol mga mare dahil kalimitan nga kapag ako'y bumibili sa palengke pa-slice lamang. Tinanggal ko na nga ang mga bito-bito nito at pagkatapos ay in-slice ko na nga para mas madali nga itong maluto kapag kainihaw. Diyos ko mga mare, kapag nga kami lamang ang kakain nito at mag-uulam ay baka isang linggo namin itong ulamin. Paborito talaga namin ang mga isdang alat dahil bukod nga sa masarap ay hindi nga ito malansa. Wala ngang ganito dito sa aming lawa kaya nga kapag nakakapagluto kami nito ay parang espesyal na nga ang aming ulam. Nilagyan ko na nga ng asin ang balat nito at sa pinakaloob ng isda. Naaalala ko pa nga nung mga bata pa kami ay palagi nga itong niluluto ng aking nanay dahil siya nga ay isang Bicolana at mahilig sa mga isdang alat. Isa nga sa mga paborito niyang isdang alat ay ang galunggong, tulingan at itong ang tambakol. Tinulungan na nga ako ni Buyok sa pagluluto nito at siya na nga ang nagpalingas ng apoy. Para nga daw madaling maglingas ang uling ay ito nga daw muna ang kailangan mong lutuin. Napakaganda pa nga ng view namin mga mare dahil nandito nga kami sa bahay ng pinsan ng aking Buyok at dito nga kami magtatanghalian. Pinaggawa na nga rin ako ni Buyok ng sauce na ipapahid namin habang iniihaw dito sa isdang tambakol. Sa isang bowl nga ay pinagsama-sama ko lang ang oyster sauce, mantika, toyo, liquid seasoning at asukal. Kung ano na lamang nga ang mga available ayun na nga lang ang aking pinaglalagay. Dinagdagan na nga lang ito ni Buyok ng kalamansi at sili dahil mas masarap nga daw dito yung medyo maanghang. Aba, ay parang hindi pang ulam yata ito at parang may binabalak yatang kakaiba dito si Buyok. After ko nga itong pahira ng mga seasoning ay agad na nga itong isinalang ni Buyok dahil naglilingas na nga ang apoy ng mga uling. Pinahiran ko pa nga ulit ito habang nakasalang at Diyos ko day mga mare. Talaga namang naaamoy ko pa nga lang ay takam na takam na nga agad ako at parang gusto ko na nga kumain. Kaso sabi nga ni Buyok ay medyo matagal nga daw itong lutuin dahil sa laki nga ng tambakol. Habang binabali-baligtad nga ito ni Buyok ay pinapahira na nga rin niya ito ng seasoning na aming ginawa. At para hindi nga daw ito madaling masunog at magpantay nga daw ang pagkakaluto nito ay lalagyan niya nga niya ito ng dahon ng saging sa ilalim nga ng isda. Wala nga kaming mahanap na takip mga mare kaya naman itong dahon ng saging na lamang ang ginawa naming pantakip. Hindi nga namin alam kung tama ba itong ginagawa namin sa pag-iihaw nitong tambakol dahil first time lang din naman namin itong lutuin. Diyos ko mga mare, sa tingin pa nga lang ay nakakapaglaway na at nung tinikman ko nga ito ay may saulit yata. Hindi naman ako nagsisisi na binili ko ito sa ganitong halaga dahil at least natikman nga namin at nakakain nga kami ng masarap na isda. At kaya naman pala nilagyan ni Buyok ng sili eto't gagawin nga nilang tanpuluts. Diyos ko day.
May dumating kasi kaming TFC kaya naman nagkakagulo nga kami dito sa taas at nagpakain nga itong may-ari ng bahay. Dito nga kami manananghalian kaya naman maaga pa nga lang ay naghanda na nga kami dito sa taas. Nagluto na nga rin kami ng lechong manok at tinolang manok para nga may sabaw at bandami nga namin dito sa taas. Taas nga ang tawag namin dito mga mare dahil nasa mataas na lugar nga nakatayo itong bahay ng pinsan ni Buyok. Nang maluto na nga ang tinola ay eto't nagkainan na nga rin kami. Masaya talaga kapag kasama-samang kumakain eh. Hindi na nga nakaabot itong ginataang tambakol sa aming tanghalian dahil tomgots na tomgots na nga kami ng mga time na yan dahil anong oras na nga rin yan. Nilagyan na nga rin namin ng halok ito mga mare para sabay-sabay na ngang maluto. Mas masarap nga daw sa ginataang tambakol ang may pechay kaya naman nagpabili na nga kami ng 20 pesos. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre, pa-follow na rin po. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.